Kamusta mga katropa? Ano po, nandito po ako ngayon at aking pong pupuntahan si Ate Jocelyn kasi yung kanya raw pong asawa ay namatay na. Kaya meron po mga sponsor na nagbigay po ng konting tulong para sa kanya. Kaso nga lang po ay hindi natin alam kung nailibing na po ba yung asawa niya or hindi pa. Kaya mula dito sa Tanza ay tutungo po tayo ng Silang, Cavite, mga katropa, para ating kamustahin si Ate Jocelyn, no, na ating na-vlog nung una na yun po ay laging tulala dahil sa problema. Yun nga po pala, ang kanyang asawa ay may malala ng karamdaman. At nagulat nga po ako ng TV Vlogs dahil nabalitaan niya na pumanaw na ang kanyang asawa. Kaya ngayon po ay atin siyang kakamustahin. Samahan niyo po ako mga katropa na napuntahan ang kanilang lugar sa Silang, Cavite. Andito po ako ngayon sa 13. Ano yan? Kaya mga katropa, no, inabot na ako ng ulan. Ano, punta tayo sa bahay ni Ma'am Jocelyn. Ayan, medyo po. Tatawid po tayo. Inabot na po ako ng ulan. Sandali muna. Punta ako dito sa ano, Kamatayan. Ayan, shoutout sa mga driver natin kasama, oh. Ayun, oh.
Ito po mga katropa, no? Dito po yung papasok kila Ate Jocelyn. Ay, inaabot na po ko ng ulan eh, kaya ano, pero kahit umulan, sige. Tuloy pa rin. Para sa tulong sa ating kapwa. Sa mga nangangailangan. Ayan, ha? Hello, Doki. Ito ba yun? Oh, ito. Dito nga. Okay. Ay, naku. Putik. Tama ba yung pinasok ko? Parang mali na yata.
Wala.
Oh.
Wala na.
Nalimutan.
Hanap niyo?
Ah, ito.
Ha? Sino? Ah, si ano?
Ito, bahay ni Ate Jocelyn, ano?
Oo. Matay na asawa niya.
Ayan, ito na. Kaya nga ho eh. Nabasa ko lang ho dun sa comments.
Ate Jo!
Ayan, ito na tayo sa bahay ni Ate Jocelyn. Ayan, tao po.
Ate Jo! Ako, natutulog yata.
Hindi, ayan, may tao sa loob.
Oh, Ate Jo! Andito ang iyong vlogger. Ay, siya ba yun? Oo.
Ay, ako po.
Ah, <laughs> di ba?
Good afternoon po.
Oh, buhay pa si Kuya noon.
Oo nga, eh. Nabasa ko lang ho sa comment section. May nag-comment po kasi na taga rito. Hello ate. Magandang hapon. Kamusta ka na? Ako, naabot na ako ng ulan. Ano nangyari ate?
Hmm?
Ano nangyari?
Wala. Wala eh. Wala na. Wala na siya.
Paano nangyari yon?
Ano siya eh?
Na ano?
Laban.
Ito po mga katropa, no, nandito na tayo sa bahay ni Ate Jocelyn. Ayan.
Po.
Oo. Ayan. Ayun po, yung mister ni Ate Jocelyn, mga katropa, ito po siya, oh. Si Kuya, ano pangalan na rin ng, si Kuya Bert, no?
Roberto.
Si Kuya Robert. Ayan, ate, paano naman dito sa ano nyo? Ano, para yan. Paano nangyari yun? Nagulat ako doon sa nabasa kong comment ng ano, ng mga Isang taga rito nag-comment sa akin kaya ako nakita. Kaso nga lang, late na yung pagbabasa dahil sa dami ng binabasa kong comment.
Ano eh, bigla lang siya eh. Nung ano, bigla lang siya tapos bigla lang siyang parang nahirapan huminga. Nung 22 ng umaga, madaling araw yon.
Paano, kailan ba siya namatay?
Lunes, nung 22.
Anong petsa yon? Ah, 22?
Opo.
Ah.
Tapos sabi ko, tatawag ako ng tulong nung madaling araw ng 3:00.
Oo. Oo. Ah, madaling araw ba yan?
Opo.
Sabi ni Ate Nora, yung dahil galing ako doon bago pumunta dito, nakausap niyo pa raw bago siya na, ano yun, nagpahiwatig ba siya?
Oo, oo. Kasi wala naman po.
Ano?
Wala lang, yung sabi lang niya sabi ko lang, ano, sabi niya, kung ano, sabi naman niya, okay, okay na daw siya.
Mm.
Sabi ko, bigla lang yun eh, nung madaling araw. Sabi ko, tawagin ko yung nanay niya. Sabi niya sa akin, wag na. Sabi ko kasi, parang nahirapan ka eh, parang hinapo, parang gano'n.
Mm.
Sabi niya, wag na. Ano na lang, oxygen lang kailangan daw niya. Noong liwanag na, oxygen ang hinihingi niya. Tapos sabi ko, ihanap kita, panghiram kita. Nanghiram ako dyan sa kapitbahay namin sa unahan.
Mm.
Hindi naman siya tumanggi kasi oxygen nga lang.
Mm.
Tapos nung pumunta ako, pinapunta ko yung anak ko, hindi ko siya iniwan kasi ayaw niya ako palabasin eh. Sabi niya eh, sabi ng kapitbahay ko, ginagamit ng asawa niya kasi nahirapan din.
Ah, manghiram sila kasi oxygen, may oxygen din.
Kasi may sakit siya, oo. Tapos,
Nakikigamit sana kayo.
Tapos nung ano, pinuntahan sa, sabi ko sa anak ko, mayroon daw sa barangay. Kasi manghiram kami. Ang sabi naman ng anak ko, wala pa daw laman. Sabi ko, palalamanan natin. Di bali nang wala, tayo magpapalaman, basta makahiram lang tayo. Pag ano doon, eh, wala pa, sarado pa yung ano.
Barangay.
Sarado. Eh, inalok ko siya, sabi ko, padala na natin ng 13, 13 ka na lang.
Ang layo naman. Sa 13 pa.
O kaya, sabi niya sa,
O kasi doon yung public ano yan, no? Public hospital.
Tapos walang-wala kami, di ba?
Oo.
O kaya, ano, dala natin sa doktor. Pero ano siya eh, okay pa, hindi pa naman yung, parang hapo lang eh, parang siyang nahapo lang.
Oo, oo.
Di sabi naman niya sa akin, wag na. Hindi na, gusto ko, ano lang, kailangan ko lang talaga oxygen, gano'n. Eh, syempre, sabi ko, ba't ayaw mo? Hihingi akong tulong.
Mm.
Eh, ayaw niya, hindi niya ako pinapalabas. Tapos sabi ko, Gumawa ko ng paraan, sabi ko, mga maliwanag na lumabas yung kapatid niya kasi papasok. Tapos ayaw niya nga ipasabi sa ano, mga kapatid niya, sa nanay niya, ayaw. Tapos nung lumabas ako, sabi ko, "Sa saan punta mo?" Sabi ko, "Bibili lang akong gamot ng bunso namin kasi sinisinat."
Mhm.
Sabi ko, eh, bumili ako doon sa asawa ng kapatid niya. Sabi ko, binulong ko ngayon. Sabi ko, "Alam mo, Sel, nahirapan huminga si kuya mo." Yon. Siya yung nag-ano na, "Te, dalhin na natin sa hospital talaga, te.
Oo. Mhm.
Kailangan talaga dalhin na kasi mahirap na si kuya." Eh, nung ano ko, sabi ko, "Hayaan mo, alukin ko siya uli na magpadala siya doon sa hospital." Is, nung ano naman, pumayag na siya nung kahulihan.
Mm.
Nagtaka din ako ba't pumayag nung ano na, maliwanag na. Mga ano siguro, mga 6, mga 6.
Mm.
Pumayag na siya, sabi niya, "Oo, sige," ko, "Pumayag ka." Sabi niya, "Sino kasama ko?" Sabi ko, "Ako. Ako at saka yung anak namin na isa, si John Vincent." Sabi niya, "Sige, bigyan mo ako ng shorts saka brief kay magpalit ako." Nakapagpalit pa eh. Kasi kaya akala ko talaga ano pa.
So, aalis kayo? Mm.
Oo, akala ko talaga okay kasi nakapagpalit pa eh.
Nagbihis pa siya, oo.
Oo, nagbihis siya.
Mm. Pagkatapos nung mm.
Nang pagkatapos nagpalit, ano siya, biglang umupo. Umupo siya sa upuan.
Mm, mhm.
Tuloy pa rin ako, nagligpit ako ng mga damit kasi bibitbitin ko yung damit niya. Pagka maya-maya ng upo ng ano, biglang humiga. Dahan-dahan siya bumaba at biglang humiga sa foam, sa higaan namin.
Oo.
Sabi ko ba, pagtingin ko, ang daming, yung pawis niya, ang lalaki ng butil. Yung parang hirap na talaga siya, yung parang habol hininga, yung ganon.
Oo.
Oh, humiga siya. Sabi, eh, kawawa naman yung asawa ko. Ano ba nangyari?
Hmm.
Laban lang, nandiyan na yung ambulansya. Sabi kong ganon.
Mm.
Eh, yun, pinawisan siya. Hindi na siya, sabi niya, sumagot lang siya sa akin, "Pagod na ako, Len." Yun ang sagot niya sa akin. Kaya wala na akong magawa. Sabi ko, pero ano ako na, lumaban ka, lumaban ka, kailangan mo lumaban. Ano na, mga 6:30 yung nangyari eh, hanggang 6:30.
Hmm. Mm.
Ayun na, bumigay na siya. Mabilis, mabilis lang.
Hmm.
Mabilis mangyayari niya.
Teka lang.
Eh, bago yun nangyari na inatake siya, nahirapan, sabi pa niya sa akin na, hindi hindi pa bumalik yung vlogger? Tinatanong niya.
Ah, binanggit niya po.
Oo, oo. Sabi ko, "Ay, hindi."
Nung ano, anong araw yun nung binanggit niya yun?
Mga ano sir, eh, mga siguro 3 araw before siguro parang mga 19, parang mga gano'n, eh.
Bago siya na ano, oo. Oo. Ah,
19 yata, eh, basta parang gano'n nagbanggit siya di oo, kasi sabi niya, "Hindi pa bumalik yung vlogger?"
binanggit niya yung vlogger na siya.
Eh, 'di ba po ano yung sabi niyo nga, "Sana sir pagbalik ko magaling okey na kayo."
Oo.
'Di ba nag-ganyan siya?
Oo nga.
Gano'n siya, eh, yun.
Oo, kaya yun kasi yun talaga ang nasa isip ko na pinapanalangin ko maging okey na si kuya at na makapagtrabaho, malakas lumakas siya.
Mm. Oo, oo po. 3 araw basta bago nga nangyari 'yan nagtanong siya na, "Ano kaya nandiyan na hindi ba dumaan yung vlogger?"
Oo.
Sabi ko, "Hindi pa, ano kasi yun, eh, malalayo ang pinupuntahan, ganito, gano'n, nakakarating kung" nandoon siya sa ano ba yun, saan ba kayo noon nung
Nasa Calatagan ho ako no'n.
oo, yun Calatagan, yun nandoon kayo.
Mm. Mm.
Sabi ko, "Ah, malayo kasi yung nararating noon, eh."
Mm.
Sabi niya, "Ah, pero sabi niya babalik daw 'di ba?" Ayun sabi ko, "Oo, babalik yun, pagaling ka para lumakas ka na."
Oo, kasi nga ho naghihintay lang po tayo ng mag-i-sponsor na gustong magbigay ng tulong sa atin para makabalik ako.
Mm, mm. Oo, ayun yun. Sabi ko rin, ba't kaya naalala niya yung vlogger, tumawa pa nga yung amo ko kasi ano, sabi ko, "Alam mo bang tinanong ng asawa ko yung si sir, yung si vlogger?"
Mm.
Sabi naman niya, "Talaga?" Sabi ko, "Oo." Pero ano siya, eh, yung okey naman, eh, kung tignan mo okey naman, eh.
Mhm. Oo, hindi niya pinahalata sa inyo na siya, eh,
Hindi niya sabi ko nga siguro nahihirapan na siya, pagod na siya.
hirap na hirap o pagod na pagod na. Kasi nga alam niya yung buhay natin, 'di ba?
Walang-wala, siguro ayaw niya pang dumagdag sa dalahin oo.
Oo. Kaya tinitiis niya. Oo, kasi sa problema. Mm.
Sabi ko, "Masyado ka mang malihim, 'di mo naman sinasabi sa akin."
Ang sabi niyo? Oo, kasi nga kahit ako lumagay sa katayuan ni kuya at ganito ang kalagayan ko, eh, tiisin ko na lang.
Sinabi ko. Mm, totoo 'yan. Nahirapan din siya. Sabi niya nga, eh, ayaw, lagi tuwing uwi ko kasi sabi, "Kumusta ka?" Sabi na lagi niyang sagot, "Okey." Oh, okey daw siya, eh, kahit mga anak niya magtanong, okey daw talaga.
Okey lang siya, gano'n talaga ang ano.
Oo, yun pala nililihim niya.
Kaya po kasi pansin ko hirap na hirap magsalita.
Mm, ano siya, wala siyang
Palagay ko, eh, hindi lang ho TB yung sakit niya ano? Yun ba'y napatingnan niyo sa ibang ospital?
Siguro. Hindi po, eh, clinic lang po yun tapos yun ang resulta niya, 'di ba X-ray po.
Ah, parang siguro parang duda ko dun naging ano yun, parang lung cancer siya.
Parang siguro, eh, hindi ko alam kasi sa kawalan namin, iisa lang ang inaanuhan namin X-ray, yung X-ray ng doktor.
Oo. Kasi sa kuha niya yung sa Oo, yan nga ang hirap sa ano. Mm.
Tapos hindi na namin pinapa-second opinion.
Hindi naman siya sumuka ng dugo, gano'n?
Hindi po.
Ah, basta na lang natulog?
Yung hindi naman po, yung parang hirap siya huminga, yung habol, yung parang hirap siya huminga, hinahapo, parang gano'n lang.
Oo. Oo.
Tapos hanggang
Ano yun, inatake na lang siya sa puso, gano'n, kaya namatay?
ang sabi nila noong binalsamo nila, marami ng tubig sa baga.
Ah.
Kaya nahirapan huminga.
Oo.
Yun ang sabi noong nagbalsamo. Eh, kaya si kuya, kinamatay ni kuya, mm.
Mm. Nagkaano pala siya, pneumonia.
Ang ano na kinamatay ni kuya yung hindi na kaya nahirapan siya huminga kasi yung puso niya lunod na.
Yan ang dala ng ano, mahirap ano, ng dala ng kahirapan natin.
Lunod. Mm, lunod na raw.
Imbis na hindi pa mamamatay yung, oo, hindi pa oras ng tao, hindi pa dapat siya mamatay, dala ng kahirapan at kakulangan nga ng panggastos, ayun ang ano, namatay si kuya dahil sa ano, kakulangan nga ng pinansiyal, panggastos na ano.
At oras. Mm. Wala, bumigay talaga siya. Mm. Oo nga eh. Sabi pa nga nung anak kong panganay, dalhin namin diyan, ospital dito.
Eh, oo.
Eh, walang-wala kami.
Mm.
Ang sabi namin, baka tayo hayaan lang tayo, mangisay tayo diyan, baka namatay ka. Baka hinayaan lang siya diyan sa labas ay bayad pa rin kaming malaki.
Bayad kayo ng malaki. Oo, yan ang kinatatakot niyo.
Kaya ayaw niyang magpadala. Ayaw niya magpadala.
Oo. Eh, kailan ho siya nalibing?
Ayaw niya. Nung ano lang, ba kami pagkalinggo po. Saglit lang.
Linggo?
Mm.
Ilang araw ho siya naburol?
'Di ba namatay siya Lunes?
Oo.
Pagkalinggo.
Ah, bale isang linggo.
Nakiusap nga po kami kasi dapat hanggang Huwebes lang.
Oo.
Nakiusap kami sa simbahan kasi wala kami maburulan dito sa amin kasi sikip.
Saan ho nakaburol?
Diyan sa may simbahan diyan sa labasan o chapel doon.
Ay, yung chapel dito. Mm. Isang linggo kayo doon.
Nakiusap kami ng kahit isang linggo kasi wala kaming ibang malagyan.
Hmm. Ang bihira. Nabasa ko sa comment section. Mm.
Taga dito siguro nag-comment noon, sir, ano?
Taga roon sabi ni Ate Nora, sabi ni Ma'am Nora, yung nagpagawa ng sidecar, naka-subscribe siya sa akin, oo, si Christine Dueñas.
Mm. Ay, si Christine. Ah, si Christine. Mm. Ay, oo.
Siya yung nag-comment na ano,
O kasi kahit kami hindi kami kilalang tao, sir.
oo.
Na ano talaga ako, yung na ano talaga ako, sir, yung lahat, ang daming ano, ang daming bumuhos yung nakikiramay, tulong.
Akala ko naman kapitbahay niyo rito. Tulong. Oo, mabuti naman ano, mababait yung kapitbahay niyo.
Tapos nung nakilibing, ang daming bumuhos.
Oo.
Hindi ako makapaniwala kasi hindi kami kilalang tao eh.
Oo.
Hindi, siyempre.
Mahirap lang kami, eh.
Oo, siyempre ano.
Pero noong nilibing siya, napaiyak ako sabi ko, "Matindi."
Oo.
Hindi ako makapaniwala. Sabi naman nung iba, ganyan talaga mabuting tao. Ayun ang sinagot sa amin.
Hmm. Ah, sayang ano, hindi ho ako nakapaglibing sabi ko nga, hindi ko kasi nga alam na gano'n ang nangyari, oo.
Hmm. Tagal niyo hindi niyo na ano-ano agad. Siguro nag-comment si ano, si Kristen, nakalibing na.
Si Christine nga ho nabasa ko. Hindi, ang comment niya doon, "Sir, yung binlog niyo dito na asawa ni Ate Jocelyn ay patay na ngayong araw."
Mm.
Eh, kaso nga nabasa ko, 9 days na nakalipas.
Huli na, mm.
Kaya sabi ko, "Hindi ko lang ito nabasa." Kaya nga ura-urada nung after 2 days, eto pumunta ako dito.
Opo.
Kasi nga nanghagilap pa ako ng eh, iaano sa inyo sa mga kaibigan ko.
<chuckles> Tuwa sana yun sir. <chuckles> Lagi niya nga sinasabi.
Hmm.
Eh, andiyan kasi nga ano nga siya, eh, yung bang parang hinawakan niya yung sabi ko nga rin, "Palakas ka para pagdating ni sir, may boses ka na oo, ikaw na i-interview ni sir," gano'n, eh.
Oh. Oo.
Eh
Eh, ano, kumusta na kayo na ilang araw na siyang wala?
wala na. Ay oo, mahirap sir, pero kailangan lumaban para sa mga anak.
Hmm.
Kailangan tuloy pa rin ang buhay kasi
Hindi naman paano 'yan 'pag natutulog kasi wala, hindi niyo na siya katabi?
mga anak, mga anak.
Nalulungkot ba kayo? Yung ano, naiiyak ka rin?
Ay, lagi oo, lagi po 'yan sir. Hindi naman agad-agad yata 'yan kasi
Oo. Oo nga.
lalo't bago pa, sabi nga nila, "Malungkot ka pa rin?"
Hmm.
Aba, hindi naman po ano 'yan, eh, hindi pa nga ako nagpaalam ako sa amo ko na hindi muna ako papasok, eh.
Eh, pagpunta ko nga dun wala kayo, sabi ni Ma'am Nora, baka daw after pa ng oo.
Mm. 40 days sir, hmm.
Eh, medyo matagal pala kayo hindi papasok sa trabaho niyo.
Ang sabi ko nga, eh, sana gusto ko naman pumasok sabi naman nung mga yung kapatid saka yung biyenan ko na dapat daw pagkatapos ng 40 days.
Mm.
Yun ang sabi nila. Sabi ko naman, eh, pero parang naiinip ako, parang mas malungkot sa bahay kaysa ano.
Oh, hindi naman ho ata siguro masama kung after 2 weeks pasok ka na.
Ewan oo. Yun sabi din nila, sabi ko din na ang sabi ko nga, eh, mas gusto ko ng pumasok.
Oo, para hindi kayo laging nag-iisip. Ah, lalo kayong pumayat ano?
Hmm.
Payat na payat kayo ngayon.
Tumindi noong parang wala ka ng ganang ano, yung wala kang ganang kumain, gano'n.
Oo.
Kakain ka man pilit, mm, hindi ano.
Konti lang, oo. Ah, pang-ano lang sa konting gutom.
Bibili sana ako ng bigas, no, diyan sa palengke. Kaso, inabot ako ng ulan. Kaya sabi ko, basa na basang-basa na ako.
Lakas ang ulan. May, ah, malakas ulan doon, sir?
Kaya sabi ko, malakas ang ulan, inabot ako dito sa may, ano, paglagpas diyan sa diversion road, mula dun sa Indang.
Ah. Primer? Oo. Hmm.
Na dito, kaya sabi ko, ay, teka na po.
Ay,
Umaambon-ambon na siya, huwag ka munang lalakas. Eh, hanggang sa lumakas na dyan, pagpasok ko dito sa papunta na sa Silang, malakas na. Kaya hindi na tuloy ako pumunta sa palengke. Kaya, ano bang gusto nyo? Bigas o pera na lang?
Bahala kayo, sir.
Eh, hindi, mas yung mas kailangan nyo.
<chuckles> Eh, pag ano, sir, yung kung anong dumating, sir, okay lang, sir. Malaking bagay na rin sa 40 days, sir.
Pera. Pera na lang ang bibiyabab ko sa inyo, no?
Ay, bahala ka, sir.
Kasi kami po ay nagpapasalamat, no, sa salamat kami sa mga ano mababait na sponsor, no, na nagbigay ng tulong dito kay Ate Nora. Ay, kay Ate Jocelyn, <laughs> nagkamali pa.
Jocelyn. <chuckles>
Ito po yung binabibigay ng ating mga sponsor na ayaw magpabanggit ng pangalan.
<chuckles> Mm.
Oh, si Mr. JM at si ano, yung mga anonymous nating mga ano, tatay, hawakan nyo. Ano, mga sponsor na nagbigay dito kay ate. At yan, ay, ano, dagdagan pa natin ng ano, yan, maraming salamat po sa mga nag-sponsor dito kay Ate Jocelyn, no. At shoutout po sa lahat ng mga OFW, no, at kay Ma'am Heidi Del Mundo, shoutout po sa inyo. Maraming po salamat sa bigay ng tulong at sa Team Pinagpala. Maraming salamat din po at sa tulong na ibinigay niyo po sa amin.
Maraming maraming po salamat tumulong po sa inyong lahat.
At saka shoutout.
Sana marami pa pong matulungan kayo po.
At kami po ay lubos na nakikiramay dito kay Ate Jocelyn dahil nga po sa nangyari sa kanyang mister na pumanaw na nga po. Kaya sana tuloy lang ang buhay ni Ate Jocelyn para sa mga anak niya.
Anak.
At maraming maraming pong salamat, no, sa inyong mga
Marami pong salamat. God bless you. Tapos siyempre, wala ka talagang magawa pala pag ikaw walang pera. Yan pala talaga ang kaibahan sa mahirap. Pinisil niya ang kamay ko. Pinisil niya kamay ko. Tapos, pagod na pagod na ako, Lin. Oh, yun ang sagot, yung sinabi niya. Eh sabi ko, lumaban ka kasi may mga anak ka. Eh wala eh. Yan ang last niyang sabi. Sabi nga ng iba, wala bang ibang binilin ko? Wala. Kundi yung pagod na siya. Eh wala kang laban pag siya na mismo sumuko.